ng Bactrid dahil nagtatae ng aming biik or mga biik. So magbibigay tayo ng one milliliter sa bawat biik for three days. <clears throat> At habang nagpe-prepare na panturok, ay pinakain na namin ang mga baboy para hindi na kami maghabulan sa kanilang kulungan. Ayan na nga at for the lafang na sila. Okay, lafang-lafang na sila. Lipat muna tayo ng pwesto para sa mas magandang view.
At eto na nga, huhulihin na ni Habi ang isang biik na nagtatae. Ayan, dito namin sa matuturokan sa may bandang puwet. Sa laman. one milliliter. So kahit na parang magaling na siya bukas, magtuturok pa rin tayo next two days.